Bilang isang Kristiyano, kailangan nating lumago at umunlad sa pananampalataya at hindi lamang ito natatapos sa pakikinig o pag-upo sa simbahan. Sa espiritual na paglago, gusto ng Diyos na palalimin ang ating pagpapahalaga sa ating personal na relasyon sa Kanya at magdulot ng katatagan para hindi tayo maagaw ng kaaway. Sa totoo lamang, marami ang nagsasabi na sila ay Kristiyano. Ngunit ano nga ba ang pagiging isang tunay na Kristiyano? Ano ang level ng pagiging isang tunay na Kristiyano? Pag sinabing Kristiyano, ito ang mga tao na tunay na nananampalataya at sumusunod sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya't ang isang tunay na Kristiyano ay dapat magpakita ng kanyang paniniwala at pagsunod sa kalooban ni Kristo. Ngunit maraming mga tao ang nagsasabi na sila ay Kristiyano pero walang tunay na pananampalataya. Bilang isang Kristiyano, dapat na tayo ay lumago sa buhay espiritual dahil simula nang tinanggap natin at kinilala ang ating Panginoong Hesukristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, doon na magsisimula ang ating espiritual na paglalakbay at paglago. Hindi lamang dapat tayo nananatili sa ating comfort zone dahil ang buhay Kristiyano ay isang journey o isang paglalakbay. Ang pagiging Kristiyano din ay may mga level. Sa bidyong ito ay maghuhukay tayo ng konti para magkaroon ng higit pang paglago sa magagawa natin sa Panginoon. Aalamin din natin ang mga level ng pagiging Kristiyano. Level one, mananampalataya o baby Christian. Matapos nating tanggapin ang Panginoong Hesukristo at maipanganak na muli sa Espiritu, tayo ay agad na pumasok sa yugto ng tinatawag na baby Christian o espiritual na kamusmusan. Ito nga ay sinasabi sa Biblia sa First Pedro chapter two verse two. Gaya ng mga bagong silang na sanggol, hangarin ninyo ang gatas na tapat ng salita upang kayo'y lumago sa pamamagitan nito. Mahalaga para sa isang bagong panganak na Kristiyano na kumain ng salita ng Diyos. Ibig sabihin mga kapatid, ang mga baby Christian, sila ay ang mga bago sa pananampalataya. Kung ikaw ay bago pa lamang ngayon sa Panginoong Hesukristo, masasabing ikaw ay nasa level one pa lamang. Sa stage na ito, nagsisimula ka pa lamang na mas kilalanin ng ating Panginoong Hesukristo. Bilang baby Christian o isang sanggol sa pananampalataya, sa pamamagitan ng gatas ng salita ng Diyos, lumalago ang mga bagong luwal na sanggol sa pananampalataya at upang tunay niyang gamitin ang salita ng Diyos bilang kanyang espiritual na pagkain. Ang mga baby Christian ay kadalasang nasasabik na makilala ang ating Panginoong Hesukristo. Sa level na ito ay andon ang excitement na mas makilala nila ang Panginoon. Curious din sila pagdating sa pananampalataya o kaya naman ay sa pag-aaral ng Biblia. Napakarami silang mga gustong malaman pa at talagang gusto nilang mapalapit sa ating Panginoong Hesukristo. Sila ang mga tagapakinig pa lamang ng salita ng Diyos. Kumbaga, wala pa silang masyadong ginagawa pagdating sa pananampalataya at madalas ay nag-a-absorb pa lamang sa kung ano ang mga naririnig nila patungkol sa ating Panginoong Hesukristo.
Sa level na ito, maaaring hindi pa nila gaanong naisusuko ang kanilang mga buhay sa ating Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin, meron pa silang mga hindi nabibitawan sa buhay. Ang level ding ito ay dapat bantayan at napakadelikado para sa isang nagsisimulang mananampalataya. Ito ay dahil alam natin na ang isang sanggol sa pananampalataya ay hindi pa ganun katibay at wala pang masyadong lakas. Siya ay mahina pa sa espiritual at sa pagkakataong ito, mas matindi ang pag-atake ni Satanas. Kaya nga napapansin natin sa mga bagong Kristiyano na kahit tinanggap na nila ang Panginoon ay bumabalik pa rin sila sa dati nilang mga buhay o di kaya naman ay hindi na nagpapatuloy sa pananampalataya dahil nga nalinlang na sila ng kalaban. Ito ang una at mahirap na hakbang sa pinakamalaking paglalakbay na dapat nating pagtagumpayan. Ang bagong Kristiyano hindi dapat na manatiling mahina. Dapat siyang lumago sa biyaya ng Panginoon. Kailangan niyang umunlad at maging malakas. Ibinibigay ito sa atin ng Diyos bilang utos. Ang bagong buhay ay isang buhay na malusog at malakas. Kapag isinuko ng isang mananampalataya ang kanyang sarili, ang paglago ay tiyak na darating. Level two, Disipulo o Followers. Ang stage na ito ay ang simula ng espiritual na paglago. Ang isang disipulo ay lumalago upang matuto ng higit pa tungkol sa Panginoon. Ito ay kapag nagsimula siyang magkaroon ng personal na kaugnayan sa Diyos, natuto siyang mahalin ng Panginoon, mas nagiging close at habang lumalakas ang kanyang relasyon sa Diyos, patuloy siyang lumalago. Sila ay nagnanais na maging katulad ng Panginoon at gumagawa ayon sa kanyang kalooban. Sa level two, hindi ka lang basta umuupo sa simbahan at nakikinig dahil may ginagawa ka na sa paglilingkod sa Panginoon. Hindi ka lang basta absorb ng absorb sa mga napapakinggan mo, ngunit tumataas na ang level ng pagiging Kristiyano mo. Ikaw ay talagang tagasunod na ng Panginoong Hesukristo. Sinasabi nga sa kanyang mga salita sa Mateo chapter sixteen verse twenty-four, ang sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Sa pagsunod sa Panginoong Hesukristo, kasama rito ang parehong evangelism at discipleship. Ang pagiging isang tagasunod ni Kristo ay nangangahulugan ng pagiging handa sa lahat ng oras upang ibahagi ang pananampalataya at tulungan ang iba na lumago sa kanilang pananampalataya. Nangangahulugan ito ng patuloy na pagtanggi sa sarili, pagpapakumbaba at marubdob na paghabol sa Panginoong Hesukristo. Ang isang disipulo ay iniiwan ang lahat para sumunod sa Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin, hindi madali at meron tayong mga dapat isuko. Meron tayong mga dapat gawin para sa ating Panginoon. Dito ay nararamdaman mong mahal na mahal mo na ang ating Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at ng buong lakas. Nagkakaroon ka na ng lakas. Ang banal na espiritu ay nananahan sa iyo at dinadaig mo na ang masasama at ang mga tukso. Hindi na ikaw ang nakikinig, kundi ikaw na ang nagbabahagi ng salita ng Diyos. Nakakalungkot dahil madalas sa level na ito ay marami ang ayaw umangat dahil ayaw nilang mahirapan, kaya't ang iba ay nananatili na lamang sa unang level. Gayunpaman, sa ikalawang yugto na ito ay kumakatawan sa pinakamahusay. Madalas din itong nailalarawan sa pamamagitan ng isang pakiramdam ng katuwiran, katiyakan at katiwasayan sa ating pananampalataya.
Level three, lingkod ng Diyos o leadership. Sa ikatlong level na ito ay tinatawag natin na lingkod ng Diyos at mature sa pananampalataya. Ibig sabihin, matagal ka na sa pananampalataya. Alam mo na kung paano ilapat ang salita ng Diyos sa iyong sarili, kaya sa halip na ipalabas ang lahat ng mga problema, iniisip mo kung paano lutasin ang mga ito at kaya mo nang kontrolin ang iyong sarili. Mga kapatid, sa yugto na ito, naiintindihan mo na may plano ang Diyos para sa iyong buhay. Nagiging abala ka na sa pagtupad sa plano at gawain ng Diyos. Sa estadong ito ay handang-handa ka ng tumugon sa dakilang utos ng Panginoon. Sa level na ito ay marami ka nang nagawa sa Panginoon. Wala ka na rin pakialam sa sasabihin ng mga tao. Wala ka nang ibang iniisip kundi para sa Panginoon. Hindi ka na rin lang basta nagbabahagi ng salita ng Diyos. Ngunit dito ay nag-aalaga ka na or nagde-disciple ka na ng mga tao na maaaring nagsisimula pa lamang. Isa kang disipulo sa pananampalataya at handang pamunuan ang ibang mananampalataya. Ginagawa mo ito para sa pinakamataas na gawain para sa ikararangal ng Diyos. Marami ka nang pinagdaanan bilang Kristiyano. Marami ka nang nalagpasan na gawa ng mga kaaway at ikaw ay nagtagumpay. At habang mas lumalago ka pa sa pananampalataya, ikaw ay nagiging mas mapagkumbaba at makatuwiran habang papalapit ng papalapit sa Panginoon. Ito ang tinatawag na level of maturity, kung saan ay nagiging inspirasyon ka na sa maraming tao o di kaya ay nagiging katulad ka na ni Kristo sa kilos at pag-uugali. Bagamat kung minsan ay nagkakamali pa rin, ngunit palagi ka nang tumatayo at bumabalik sa espiritual na labanan, nagagawa mong itama ang iyong pagkakamali at hindi na ito muli pang nauulit. Sa yugto ring ito, gagawin nila ang lahat para sa Panginoong Hesukristo. Dito ay handa na silang ialay ang kanilang buhay sa Panginoon. Tulad na lamang ng mga unang disipulo ng Panginoong Hesukristo. Ginawa nila ang lahat para sa Diyos at handa silang magbuwis ng buhay para sa ating Panginoong Hesukristo. Inalay nila ang kanilang buhay sa pagbabahagi ng salita ng Diyos kahit nasa bingit na sila ng kamatayan para magawa lamang ang kalooban ng Diyos. Ito ay ang pakiramdam kung saan ang mga Kristiyano ang pinakamasaya at ang pinakapinagpala. Level four, Bayani o Saints. Ito ang pinakamataas na level sa pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Sa totoo lamang, ang lahat ng nakakakilala sa Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng pananampalataya ay binigyan ng katayuang maging banal sa harap ng Diyos dahil sa ginawa ng Panginoong Hesus para sa atin. Sinasabi nga ito sa First Pedro chapter one verse sixteen, sapagkat nasusulat, magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal. Sa totoo lamang mga kapatid, dapat nating naisin na marating ang level na ito. Bagamat marami tayong hirap na pagdaraanan sa buhay, ang level na ito ay para lamang sa mga taong tunay na banal na naglilingkod sa Panginoon. Ito ay tinawag na saints dahil ito ang tinatawag na final sanctification sa theology. Ang final sanctification ay ang huling yugto na ibig sabihin ay ibinukod bilang banal. Kapatid, ang pagiging saints na ito ay makukuha natin pagdating sa langit at hindi dito sa lupa. Tayo ay bibigyan ng reward ng Panginoon bunga ng ating paghihirap at pagsunod sa Kanya. At pagkatapos ng pisikal na buhay na ito, tayo ay magiging banal sa wakas. Ibig sabihin, maliligtas tayo mula sa sukdulang kaparusahan ng kasalanan.
Ang pagiging mature sa espiritual ay ang pagiging mulat sa pananampalataya. Nangangailangan ito ng disiplina, pagiging alagad at determinasyon. Gumawa ng lahat ng pagsisikap na mamuhay ng payapa sa lahat ng tao at maging banal. Kung walang kabanalan ay walang makakakita sa Panginoon. Mga kapatid, aking dalangin na tayo bilang mga Kristiyano ay dapat na magpatuloy sa paglago at pagkahinog upang higit na makilala ang Panginoong Hesukristo, nang sa gayon ay magkaroon tayo ng kayamanan ng kanyang kaluwalhatian. Nawa ay patuloy tayong palakasin ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu upang si Kristo ay manahan sa ating mga puso. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless!